Bakit ang sabat sa Exodus chapter 20 ay hindi ceremonial law? Una sa lahat, pag natin sa talatang ito, ang sabat sa Exodus chapter 20 ay hindi isang ceremonial law sapagkat ito ay bahagi ng moral law. Na bahagi naman ng sampung utos. Ang moral law kasama ang sabat sang ayon sa Genesis chapter 2 verse 2 hanggang 3 ay naitatag ng panahon ng pasimula pa lamang samantala ang seremonyalo naman ay partikular sa mga ritual sa paghahandog at ito ay isang sistema na ginawa ng Diyos sa bayan ng Israel para maging tipan nila at maging bahagi ng kanilang pagsamba ang seremonyan lo ay natigil natapos sapagkat ito ay pansamantala lamang at ito po ay nagtapos nung si Yesus ay napako doon sa krus at nami